Hello guys, good morning. Ayan, gising na si Bunso. Uh, magkape muna kami. Ito. Magkape po muna kami ni Bunso kasi umaga pa lang. Ayan. Tapos, ito lang din ikanaw natin. <laughs> Ay! Ayan, magkape kami ni Bunso mga Mars. Wala na siyang asukal. Magkape muna kami kasi nga wala pa minilungag. Tig-isa mi. Pero hati sila ni ate niya mga Mars.
Wow.
Tapos, para hindi sayang sa hugasin, ito lang din ikanaw natin. <laughs> Good morning, good morning. Higop muna tayo ng kape, no? Magkape po tayo! Ayan. Kape muna tayo sa umaga. Bumili siya ng tinapay dalawang piraso, kay kami lang man dalawa. Ayaw man ng iba. Hmm. Hmm, di ba? Tayong Pilipino kasi mga Mars, oh.
Ayaw.
Saw-saw nung iba.
Lala.
<laughs> Kape tayo. Good morning po. Mahilig din kasi ito si Bunso magkape. Kaya pag nagkape ako, ayan, mag-ano din siya. Pwede naman din sa kanya yon. Kasi herbal man na siya ba. Pilipino man gud ta kay isawsaw nato sa kape ang atong kuan, tinapay. Ang tinapay namin, matamis. Sangkaterba yung asukal. Ang among kape way asukal. Bagay naman po na siya. Bagay lang ba? May lang pud partner ron kay matamis, dagag asukal ah. Kini way asukal. Di man di man gud may mga Mars mahilig sa kuan gud sa matamis. Ah!
Tiki.
Asa man to? Buang nga man nimo te, mama, ihagis mo man sa akin. Buti nga hindi yun na-shoot sa kape. Kung hindi atong kape na ibutik eh. <laughs> Buangan ni ate oy. Dito na ba na bagsak?
Kaya abot mo yung kwarto.
Di ba? Mga pita ninyo mga Mars. Bago magsugod sa trabaho, mga piusa ta. Unsa? Masarap.
Gusto ko pa.
Na tinapay. Wa na tay kwarta pambili. Tama na usa ning pausa-usa no. <laughs> Maigi nang may kape no. Pero og way kape mga Mars. Mainit ra gud nga tubig. Pero may ba mainit na tubig? Good morning po. Si Bunso kasi sa umaga sumasabay yan siya sa akin. Pero pag may pasok na una siya, nahuhuli ako. Unahin ko man siya. Mainit ha?
Pero pag stress ako mga Mars, masige lang pugog kape. Ug way kape mainit. Daghan man may kanon. Marami kaming kanin. Way sudan. <laughs> Mm.
Thank you. Na.
Siyempre, na mga asukal sa tong daliri igon. Limpyo man eh. <laughs> Malinis man. Mm. Daghang kaya mong kanon. Na. Way sudan. Unya ra ang sudan. <laughs> Mamaya lang, mamaya na yung ulam. <laughs> Bakit ka natawa? <laughs> Mamaya na yung ulam. Daghang kay kanon oh. Di ba? Na, tapos na ako magkape mga Mars, na lang ang hindi. Pawis na pawis ko, no? Habang magkakape ka, iisipin mo yung ano, problema mo. <laughs> Problema nyo lang. <laughs> Hindi ako, kaya huwag nyo nadagdagan yung problema ko, kay balin daghana na. Ah, usawa ng proble- problema raman ka. Pilipino mi. Ang baha gani, nalusutan. Kana pagkaha, no? Ito, problema ko rin to eh.
Mainit.
Oh, kanina pa ka umiinom, ngayon ka lang nagreklamo na mainit. Klase yan.
Ito nga pawis-pawis.
Hihipan mo kasi.
Ang pait.
Ang, ang kape kasi namin, mapait. Nilagyan ko siya ng ampalaya sa'yo eh.
Okay lang, mukha naman ako na.
<laughs> Okay lang daw.
Yung gamot ko nga, na mapait, ginagawa ko na lang kindi.
Lakasan. Ano?
Yung gamot ko na nga lang na mapait, ginagawa ko na lang kindi.
Saan dyan? Ito, mapait ba to?
Oh.
Ito?
Oh.
Pinainom ko kasi siya nito guys kasi, mga Mars kasi. Pina-check up ko siya doon kay, ano, kay Montaos. Ito yung bigay. Pero no, ang galing. Ang bilis ba niya nawala ng ubo? Ang galing niya si Montaos. Dalawa sila ni Marsha. Kasi Marsha kasi maga yung dito niya, yung moms niya. Mumps. Dito, ewan ko kung tama ba yung spelling nun. Bahala na mo diha. Bahala na kayo mag-correct ha, mga Mars. Yung dito niya maga kasi. Kaya akala ko kung unsa na. Dinala ko doon kay Montaos. Kaya daw maga kasi may ano. Maga yung mumps. Bahala na kayo mag-correct ha. <gasps> Oh, edi, wa, nawala na yung kay Marsha dito. Oh, ang galing niya. Bilis lang mawala. Anya, human ka na.
Naman. Kini oy.
Tapos ka na. Ganto kami nito tuwing umaga. Pag may pasok na uuna siyang pakainin ko mga mga alas singko pa lang.
Siyempre, late na ako, God.
Ah, minsan late po, masuko. Gagalit siya. Ito kasi yung kape namin mga Mars ay.
Ano man yung pangalan niya?
May na lang na mo kuanta. Mag-islim-islim. Pampa, uh, pampapayat man gud to. Pag ito yung kape mo, tapos pagpapawisan ka, tapos pagkatapos mo magkape, ayan, pagkatapos mo magkape, tuwing umaga, pag nasanay na yung katawan mo, yung ano mo sa, medyo mapait to siya kasi, herbal na kape.
Boss na.
Pag ito lagi kakapihin mo, tuwing umaga, tapos pagkatapos mo magkape, sundan mo siya ng, grabe yung pawis ko ay, sundan mo siya ng tubig, inom ka. Tapos lakad-lakad ng konti, maya-maya niya madudumi ka na. Oo, madudumi ka na. Ilalabas niya yung toxic sa katawan mo. Ako, puro toxic na yata to. <laughs> Toxic na ako. Pero, mao lang ba na akong kuan siya. Tuwing kuan, pag naikwarta, makabili. Pag wala, oh, ay di, wala din. Pero maligamgam na tubig. Pero dati hindi na ako, dati, dati mga Mars, nagkakape talaga ako. Nahawa ako sa asawa ko dati na yung three in one. Nagtataka ako, katagalan kong inom ba? Kuan, katagalan kong inom, parang may kabag man ko. May kabag tapos gusto kong dumighay, hindi ako makadighay. Kuha kang anak ng pamunas. Tapos, ayun, yung doon ako kay Ate Alma, doon sa amo ko. Pabay, gipasagdaan lang ko niya, sige lang kog kape. Tanawa, gisipon ko. <laughs> Lain na po niya ang gisipon, no? Oh. Ay di, nakilala ko si Ate Junita. Ah, yun, nagkape ko. Nagtaka man ko, sakit akong ulo, permi ba? Kana laging kuan, maraming stress sa buhay, sakit akong ulo. Katuga, katagalan kog inom nito, tas pagod ako. Kahit, siyempre, namamasukan ka, pagod ka sa ang daming ginagawa mo. Iisipin mo kung ano yung, ano, iisipin mo kung ano yung isusunod mong trabaho. Para pagdating ng hapon, tapos ka na tanan, makakauwi ka na, ganun. Pag umiinom ako nito, nawawala yung sakit ng ulo ko, tas hindi ako nakakaramdam ng pagod. Promise. Mga Mars, promise talaga. Di, ano, tapos sakit ng ngipin ko dati. Nawawala ba yung sakit ng ngipin ko? Kada, kataga, kadugayan akong inom ba? Katagalan kong inom, nawala yung sakit ng ngipin ko. Tapos yung mga anak ko, pag masakit yung tonsil dito, yung moms, ah, bahala na mo diha magkuan ha. Mag, bahala na kayo mag, kuan, correct, kung sa barang spelling, anong spelling ng kuan. Moms, di ba? Kung unsa pagbigkas. O, edi, yun lang yung kinakanaw ko, konti lang pinapainom ko sila na iibsan ba ya? Naiibsan yung kuan, sakit ng pamamaga ng kuan nila. Kaya sabi ko, do, doon, nagpa-member na ako. Nakapagpa-member ako, minsan makakakuha, minsan hindi kay naamanggoy kakuanan ni siya. Biso, pero bi, bisa, pero kahit ano, kahit may kaanuhan, gagawa ako ng paraan para maka ano. Oo, bibili-bili lang ng paisa-isa. Katulad ngayon, bumili ako ng paisa-isa. Ito, kami dalawa ni Bunso. Tapos may kalahati pa tira kay ate naman, ganyan na.
Wow.
De ano, simula nun. Tapos yung anak ko, pag nagkakaroon siya ng buwanang dalaw, mga Mars, masakit yung ano niya, yung puso niya dati, tapos nahihilo pa siya. Hindi nga, promise, promise talaga, promise. Paano ba yung promise? Ganyan, ganyan. Peace yan, no? Promise, promise ko talaga. Ano, kadugayan niya inom kasi inanuhan ko talaga siya nun ng isang bag yan, isang linggo, pag malapit na siya magkaroon yan. Nawala. Hindi na sumasakit yung puso niya, hindi na rin siya nahihilo pag nagkakaroon. Nawala ba ya? Kaya, trusted na ni namo ni siya. Mm-mm. Trusted na gid ni namo ni siya ni kapiha kay maganda talaga. Hindi man